Yung aga sa tanan. Ah, punta muna kami school. At uh, dadalawin ko uli yung ano, yung bahay namin. Sama kayo? Tara. Eh! Ah. <laughs> Magic. Oh, dito na tayo. Dito na tayo. Ayan. Huh. Ganun naman pala mag-magic eh. Oh, dito ko lang. Paano ko kaya tatanggalin mga gamit dito? Kinuha na ba yung bag? Uy, kinuha na yung bag. Ano pa gagamitin ko dito? Ito. Sabra. Sige. Kailangan ko to. Nakuha na lahat. Lahat-lahat nakuha na. Wala na akong gagamitin. Sige, okay lang. Sige, start na ako magtrabaho. Ah! Kamalas naman. Biglang umulan. Ngayon lang ako sinipag eh. Alam niyo ba kung ano ang rason kung bakit dito na lang namin binuhos yung aming naipon at inutang? Kasi pag mapapagawa ka naman doon sa luma namin bahay, hindi naman amin lupa yun. Oh. Tsaka bulok na bulok na yun. Tapos magpapagawa ka, gagastos ka. Eh sayang yung pera. Mabubulok pa rin naman. Hindi ka naman pwede magpasemento doon husto. Gusto niyo makita ang bahay namin? Ngayon? Eto siya. Ano, tumutulo yan. Yan, nasa, nasa halos nasa, ano na. Yan. Yan, ma, tumatagas ang lahat. Puro tarpaulin na yung aking bubong. Ano. Hmm. Pati nga sa may T V, buti ka mo, hindi pa natulo, pero kitang-kita mo naman ang laki ng butas. Oh. Ayan naman ang aking kusina. Kita mo naman ng butas-butas. Oh.
May payong pa yan eh. Oh. Banyo. Yan, butas-butas din yan. Oh, ano na akong warak. So, wala kang tulong. Pag nagbanyo ka dito, magpapayong ka pa rin. Kasi, automatic ligo kapag naulan. Oh, ito naman ang harapan ng, ng bahay. Oh, warak-warak na yan. Oh, nang dahil sa bagyo. Oh, nang dahil sa bagyo yan. Oh, warak-warak na oh. Tapos, tinakpan na lang ng galon yung mga bintana. Te. Nilipad na ng bagyo yung mga bintana. Kaya madaling pasukin. So, punta naman tayo doon sa gilid. Hmm. Nililipad na to, oh. Yung piraso ng, ng yero. Wala na. Oh, wala nang bubong yan dyan sa may ano, higaan namin, oh. Warak-warak na yan. Ayan naman yung pinto namin. Oh. Labas-pasok ang aso dyan. Kahit yung, kahit yung no, naglalanding aso, napasok dyan. Yung malalaki. So, yan ang dahilan kung bakit, kung bakit ibinuhos na lang namin ang pera namin sa bahay, sa pinapagawa. Kasi ito na nga ang kalagayan namin. Every time na uulan, eh, naulan din sa loob. Naman yung kwarto namin. Oh, puro tarpaulin na rin yan. Kaya, diba? Anina, gano'n. Kaya naman walang kuryente. Kasi, pati linya ng kuryente natuluan na, naga, nagaground na. Ito, bumagsak din ulit ito. Basang-basa lahat ng mga damit. Yan. Ngayon, lahat ng tubig. Ito, dito na pupunta. Oh, pruweba. Sa ahod. Oh, di ba? Diyan kami kumukuha ng pambuhos ng banyo. Yan. Tapos yan. Ayan yung bukas na, bukas yung ano, bukas yung pinakagilid. Wala nang yero yan. Kita mo naman ang liwanag, oh. Open, open sesame. So, kahit yung kutyon, basa. Oh, lalaki ng butas niyan. Oh, yan. Diba? Napakaliwanag. Oh, ayan yun sa labas, oh. Bukas na yun sa labas. Kasi nga yung bagyo, biglang nilipad.
O, yun. Nakita nyo na? Yun ang kalagayan namin. Naulan. Pag naulan, naulan sa loob ng bahay. Ay, nako. Kaya, okay lang. Tiyaga-tiyaga lang talaga eh. Ah, makakaraos din tayo sa tulong ni Lord. Tara, trabaho muna tayo. Kakapagod. Iba talaga pag anak mayaman. Eh, maniwala. Okay. Yun na lang muna. Bukas na lang uli. Naglinis pa ako ng drum. Kasi kapal na ng semento. Kasi kapal na ng mukha ko. So, update lang po ako sa inyo ha. See you bukas sa susunod kong upload. Bukas, hindi man ako makakapag-upload bukas. I-edit pa. Sige, bye-bye. Bye-bye. Mm.